Since sa sinasabi mo na konektado itong si Paduano sa makakaliwa, eh, safe to say na itong kanyang party list ngayon, eh, kasama doon sa mga listahan ng mga identified na uh, legal fronts ng C P P N P A.
Uh, Boss Dada, hindi siya officially part kung, kung hindi alliance. Mm-hmm. Kasi ang party list ng C P P, N P A, N D F na silang bumuo at nagpapatakbo, apat ang naiwan.
Mm.
Yung Bayad Muna, na tumatakbo pa rin, sila Colmenares, no?
Oo. Oo.
Yung, uh, oo, Bayad Muna.
Bayad muna. Pinatalsik na dati yan eh. Oo.
Oo, so sa C P P pa, yun, pa rin yun, Boss Dada, mm. at supporter ng N P A. Ang pangalawa, yung Kabataan N P A Recruiter Party List ni Raul Manuel.
Mm.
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 Yung pangatlo, yung Gabriela N P A Lover Party List.
Yan, <laughs>
At yung Alliance of Communist Teachers. Yung ni kay Franz Castro.
yun. Oo.
So saan doon ang abang
Oo.
Mm.
lingkod ni Paduano sa tanong ni Boss Dada?
Sige.
Sila po ay extension ng alliances.
Mm.
Uh, sila po ay hindi formal sa C P P, N P A, N D F, but they also joined the common agenda, which is to destroy ang political influence and legacy ng liderato ni Pangulong Duterte at ngayon pinagpapatuloy ni V P Sara Duterte.